Ang Sumpa ng Luma at Madilim na Lupa. Sa isang liblib na baryo na nakatago sa ilalim ng makapal na kagubatan, may isang lumang bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao. Ang bahay ay itinayo noong unang panahon ng isang mang-uukit ng kahoy, si Mang Ernesto, na kilala sa buong bayan bilang isang alchemist at manggagamot na may kakaibang kapangyarihan. Siya ay may kasanayan sa mga sinaunang ritual at kayang magpatawag ng mga espiritu mula sa kabilang buhay. Ayon sa mga matatanda, si Mang Ernesto ay may lihim na kalakasan, ang kakayahang magmanipula ng kalikasan at mga espiritu upang magbigay ng mga biyaya o sumpa. Marami ang naniniwala na ang kanyang kapangyarihan ay nagmula sa mga lihim na kasunduan sa mga nilalang ng dilim. Si Mang Ernesto ay nakatira sa isang bahay na napapaligiran ng misteryo. Sa kabila ng kanyang mga magagandang gawa bilang isang manggagamot, may isang bahagi ng kanyang buhay na hindi alam ng karamihan, ang kanyang eksperimento sa pagpapalakas ng buhay at ang mga nilalang na nilikha niya gamit ang mga anino at espiritu. Ayon sa mga kwento, ang eksperimento ay nagdulot ng kapahamakan sa kanyang pamilya at sa buong baryo. Bago pumanaw si Mang Ernesto, iniwan niyang bilin sa mga anak at apo na huwag papasukin ang bahay at huwag kailanman subukang galawin ang mga nilalang na ipinasok niya sa lugar na iyon. Sabi ng matatanda, ang mga nilalang na nilikha ni Mang Ernesto ay hindi kailanman makakalaya hangga't hindi natutupad ang kanilang mga layunin. Ang mga nilalang na ito ay patuloy na naghahanap ng mga kaluluwa upang makawala mula sa sumpang ipinatong sa kanila. Ang bahay ni Mang Ernesto ay hindi lamang isang tahanan. Isa itong dambuhalang simbolo ng mga kasaysayan ng kasalanan, kabiguan at kalungkutan. Makalipas ang ilang taon, pumanaw ang lahat ng pamilya ni Mang Ernesto at ang bahay ay naging tahimik at madilim, isang bakas ng nakaraan na tinataboy ng mga tao. Hindi na ito pinupuntahan ng sinuman, at ang buong baryo ay patuloy na nag-iwas sa lugar nang hindi nila alam na ang mga nilalang na ipinasok ni Mang Ernesto ay patuloy na naninirahan doon, naghihintay ng pagkakataon na muling makawala. Si Carla, isang batang babae na ipinanganak sa baryo at lumaki sa Maynila, ay narinig ang mga kwento tungkol sa bahay ni Mang Ernesto mula pa sa kanyang kabataan. Ipinanganak siya sa baryo, ngunit lumaki sa lungsod kasama ang kanyang mga magulang.
Sa bawat pagbisita nila sa baryo, ang mga kwento ng mga matatanda ukol sa sumpa ng bahay ay hindi nawawala sa usapan. Ang mga mata ng mga tao ay puno ng takot tuwing binabanggit ang pangalan ng bahay at ang mga kwento ng mga multo at kaluluwa ay bumabalot sa bawat pag-uusap. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga kwento, hindi pa siya nakapunta sa bahay na iyon. Hindi siya naniniwala sa mga ganitong kwento at sa isang pagkakataon, nagdesisyon siyang muling bisitahin ang baryo upang alamin ang buong kwento. Nang dumating siya sa baryo isang gabi, inanyayahan siya ng kanyang Lola Rosa, ang tanging buhay na kamag-anak ni Mang Ernesto sa baryo, upang samahan siya sa pagbisita sa lumang bahay. Si Lola Rosa ay matandang matanda na at madalas magkwento tungkol sa nakaraan ng kanilang pamilya, pero sa mga pagkakataong tinatanong siya tungkol sa bahay ni Mang Ernesto, palagi itong napapailing at hindi nagpapaabot ng detalyadong kwento. Hindi na dapat mag-alala, Carla. Wala nang mga nilalang dito. Ang bahay ay tahimik na ngayon, ang wika ni Lola Rosa, ngunit ang tono ng boses nito ay puno ng kabog at alalahanin. Dahil sa takot at hindi pagkakaunawaan sa mga babala ni Lola, nagdesisyon pa rin si Carla na samahan siya sa bahay. Nang dumating sila sa harap ng bahay, ang malamig na hangin na sumalubong sa kanila ay nagdala ng kakaibang kilig sa kanyang katawan. Ang hangin na iyon ay hindi katulad ng hangin sa ibang bahagi ng baryo, mabigat, malamig, at may kakaibang amoy ng lupa at kahoy. Habang papasok sila sa lumang bahay, si Carla ay nakaramdam ng isang kakaibang pakiramdam. Parang may malalaking mata na sumusunod sa kanilang bawat galaw, nagmamasid mula sa bawat sulok ng lugar. Tinutukso siya ng isang malalim na kutob na may hindi inaasahang mangyayari. Pagpasok nila sa loob, nasilayan nila ang mga matandang kagamitan na iniwan ni Mang Ernesto, mga ukit na kahoy na may mga detalye ng nilalang na may mga matang nagmamasid, mga gulong ng isang matandang alchemy kit, at mga aklat na puno ng mga simbolo at formula na hindi maipaliwanag. Ang hangin sa loob ng bahay ay mabigat at puno ng alikabok, at ang mga bintana ay tanging pinapasok ng konting liwanag mula sa buwan. Habang naglalakad sila sa mga lumang silid, naramdaman ni Carla na parang ang mga pader ay may buhay, parang may mga mata na nagmamasid at nanunood sa bawat galaw nila. Bilang isang mabilisang paalala, huminto si Lola Rosa at humarap kay Carla. Minsan, Carla, ang mga alaalang ito ay hindi nawawala. Ang mga nilalang na ipinasok ni Mang Ernesto sa loob ng bahay ay patuloy na naririyan, nakatago sa dilim, sabi ni Lola Rosa. Ang boses nito ay puno ng takot. Huwag mong hayaang maging bahagi ka ng kanilang kwento.
Bago pa makapagtanong si Carla, biglang may isang malalakas na tunog mula sa isang pinto sa isang sulok ng bahay. Tila ang pinto ay unti-unting nagbukas ng kusa. "Huwag mong tingnan!" Ang sigaw ni Lola Rosa, ngunit tila may isang puwersang nag-udyok kay Carla na maglakad papunta sa pinto na parang isang hindi nakikitang kamay ang nag-aakit sa kanya. Pumasok siya sa madilim na silid. Doon, nakita niya ang mga matatandang ukit sa dingding. Mga mukha ng mga nilalang na may nakakatakot na mga mata, na kumikislap at nagbubukas at nagsasara. Ang mga mata ng mga nilalang ay parabang buhay na buhay, nagbabago at tumitingin sa kanya. Habang tumitingin siya sa mga mata, naramdaman niyang ang kanyang katawan ay parang may bigat at ang hangin sa paligid niya ay tila gumagalaw, humihila sa kanya pababa. Tumingala siya at nakita ang isang malaking salamin na nakatayo sa dingding. Ang salamin na iyon ay may kakaibang aura, parang sumasalamin sa isang madilim na kasaysayan na natagpuan sa mga kaluluwa ng mga tao. Habang tinitingnan niya ito, ang salamin ay nagsimulang magbago. Ang mga imahe na unang nagpakita ng tahimik na kwarto ay naging magulo at puno ng kababalaghan. Sa salamin, nakita niya ang isang batang babae na may mga matang puno ng kalungkutan, isang batang babae na nakatali sa isang altar habang ang kanyang mga kamay ay umaabot sa kanya na para bang humihingi ng tulong. Biglang sumabog ang mga anino mula sa salamin at narinig nila ang isang malalim na tinig na bumangon mula sa ilalim ng lupa. "Matagal na akong nakulong, Carla. Matagal na. Tulungan mo akong makalaya." Ang tinig ay hindi mula sa isang tao, kundi mula sa isang nilalang na nag-aalimpuyo ng takot at pighati. Nagulat si Carla at napaatras, ngunit ang mga mata ng batang babae sa salamin ay nagningning na parang buhay na kaluluwa. Tila naramdaman niyang may isang presensya na humihila sa kanya, ngunit bago pa siya makagalaw, naramdaman niya ang isang matinding puwersa na bumangon mula sa sahig. Ang mga anino ng nilalang ay kumalabit sa kanya at tanging takot ang bumalot sa kanyang katawan. Habang nagsasalita si Lola Rosa ng mga lumang dasal at nagsisilbing proteksyon, tila hindi nawawala ang presensya ng nilalang. Ang bahay, na isang lihim ni Mang Ernesto, ay naging libingan ng mga kaluluwang hindi mapakali. Ang mga nilalang na ipinanganak ni Mang Ernesto ay hindi makakalabas, ngunit sa tuwing may dumaraan sa bahay, sila ay kumukuha ng mga kaluluwa upang makalaya.
Makalipas ang ilang oras, nagising si Carla mula sa pagkabigla. Sa kanyang gulat, napansin niyang siya ay bumalik na sa bahay ni Lola Rosa. Ang mga mata ng batang babae sa salamin at ang mga anino mula sa dilim ng bahay ni Mang Ernesto ay patuloy na sumasabay sa kanyang mga panaginip at ang sumpa ng bahay ay hindi pa rin natatapos. Sa bawat hatingabi, ang mga nilalang ay patuloy na naghahanap ng kaluluwa upang makalaya mula sa kanilang walang katapusang pagkabilanggo. Hanggang ngayon, ang bahay ay nananatiling nakatago mula sa mata ng mga tao. Walang nang nangahas na maglakad papasok muli sa madilim na bahay, at ang misteryo ng sumpa ni Mang Ernesto ay patuloy na nagbabalik sa mga kwento ng mga matatanda.